Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating babalikan ang isang nakakamangha na kwento. Ito ang kwento ng paglikha ayon sa mga Israelita. Isipin ninyo ang panahon na wala pang anumang umiiral, walang langit, walang lupa, walang liwanag. Dito nagsisimula ang kwento. Ito ay kwento kung paano nagkaroon ng lahat ng bagay. Sa simula, wala pang anyo ang lahat at pawang kadiliman. Walang buhay, walang kilos. Ito ay isang kalagayan ng kawalan. Pagkatapos, mayroong nangyaring hindi kapani-paniwala. Nagpakita ang Diyos. Siya ay makapangyarihan at nasa lahat ng dako. Ang Diyos lamang ang umiiral. Naisipan niyang lumikha. Ang paglikhang ito ang simula ng lahat. Ito ang simula ng mundo at lahat ng narito. Ang unang ginawa ng Diyos ay ang paglikha ng liwanag. Sinabi niya, magkaroon ng liwanag, at biglang lumiwanag ang kadiliman. Ang liwanag na ito ay naiba sa kadiliman. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw at ang dilim na gabi. Ito ang unang araw ng paglikha. Ito ay araw ng malaking pagbabago. Ang mundo na dating wala ay nagkaroon ng liwanag at kadiliman. Ang paghihiwalay na ito ay mahalaga. Ito ang nagtatag ng siklo ng araw at gabi. Sa ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang kalangitan. Tinawag niya itong langit. Pinaghiwalay nito ang tubig sa itaas at ang tubig sa ibaba. Ang lawak ng kalangitan ay kahanga-hanga. Sa ikatlong araw, tinipon ng Diyos ang tubig sa ibaba. Ito ang naging mga dagat. Lumitaw ang tuyong lupa mula sa ilalim ng tubig. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na daigdig. Inutusan niya ang daigdig na maglabas ng mga halaman. Sumibol ang mga halaman at puno at natakpan ng luntiang halaman ang daigdig. Ang daigdig ngayon ay puno ng buhay. Ang paglikha ng lupa at halaman ay isang mahalagang hakbang. Inihanda nito ang mundo para sa mga nilalang na malapit ng manirahan dito. Ikaapat na bahagi, ang mga ilaw sa kalangitan, ikaapat na araw hanggang ikaanim na araw. Sa ikaapat na araw, nilikha ng Diyos ang araw, buwan at mga bituin. Inilagay niya ang mga ito sa kalangitan upang magbigay liwanag sa daigdig. Ang mga bagay na ito sa kalawakan ang magtakda ng panahon. Ayusin nila ang mga araw, gabi, panahon at taon. Sa ikalimang araw, nilikha ng Diyos ang mga nilalang sa karagatan at ang mga ibon sa himpapawid. Lumangoy ang mga isda sa karagatan at lumipad ang mga ibon sa himpapawid. Ang mundo ay napuno ng kilos at tunog. Sa ika-6 na araw, nilikha ng Diyos ang mga hayop na lumalakad sa lupa. Gumawa siya ng lahat ng uri ng nilalang, mula sa maliliit na insekto hanggang sa malalaking hayop. Sa wakas, nilikha ng Diyos ang tao. Nilikha niya sila ayon sa kanyang wangis at binigyan sila ng kapangyarihan sa lahat ng nilalang. Biniyayaan niya sila at inutusan na magparami at punuin ang daigdig. Ang paglikhang ito ay espesyal. Ipinapakita nito ang pagmamahal at pagkalinga ng Diyos sa kanyang nilikha.
Ikalimang bahagi, pahinga para sa manlilikha, ang ikapitong araw. Matapos ang 6 na araw ng paglikha, nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw. Biniyayaan niya ang araw na ito at ginawa itong banal. Ito ay araw para sa pahinga at pagninilay-nilay. Ang pagpapahinga ng Diyos ay nagpapakita na kahit ang Diyos ay kailangan din ng pahinga. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pahinga at pagbabagong lakas. Kumpleto na ang gawain ng Diyos. Nilikha niya ang isang maganda at maayos na mundo. Ang kwentong ito ng paglikha ay patunay sa kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos. Ito ay kwentong ipinasa-pasa sa bawat henerasyon. Ika-anim na bahagi, isang kwento na tumatagal. Ang kwento ng paglikha ay higit pa sa isang makasaysayang pangyayari. Ito ay kwento tungkol sa relasyon ng Diyos sa mundo at sa sangkatauhan. Itinuturo nito sa atin ang pinagmulan ng buhay at ang ating lugar sa mundo. Ipinapaala nito sa atin na tayo ay bahagi ng nilikha ng Diyos at may responsibilidad tayong pangalagaan ito. Ang kwentong ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at gabay sa mga taong may pananampalataya. Ipinapaalala nito sa atin ang kagandahan at kamangha-mangha ng mundo na ating ginagalawan. Itinuturo din nito sa atin ang kahalagahan ng pasasalamat, paggalang, at responsibilidad. Ito ay kwentong patuloy na tumatagos sa puso ng mga tao mula sa lahat ng antas ng buhay. Salamat sa inyong lahat.